Dalawang peraso na? 250 na lang yan, sir. Oh. Dalawang peraso. 500 pesos na lang to. Ito guys, so isang set na, 150 lang. Oh, yan. Pinakamura nyo sa basurahan, magkano?
300.
Ito guys, may nakita tayo, isang set na. Oh. 130, dalawang peraso na. 250 pesos yung mga turner nila. Ang laki nga. Ang mura na nito. Ito ba siya?
Oo, yan.
Ah, okay. 4,000 plus sa iba. Dito, tag 1,200 lang yung pang-steam. Lagay ng tinapay ito ah. Branded pala to. Oh.
50 pesos.
50 pesos lang to. Mga naghanap ng mga pang-bake, no? Ito, tig 150 pesos lang sa kanila yung ganito, mga oval. Ayan, no? So, meron din mas mura yung ganitong klase, oh. Tig 50 lang yan, yung mga cake pan. Nandito tayo ngayon sa garage sale ng mura at branded at mall pull-out na gamit sa bahay. Ayun, no? As you can see, marami silang mga naka-display ngayon. So, nagre-restock naman sila every week. Sa mga nagtatanong na location, dito lang po sila matatagpuan sa may Veterans Road, Veterans Compound, Western Bicutan, Taguig City. So, ito yung kanilang garage sale na kung saan nandito nga yung mga murang mga iba't ibang klase ng gamit sa bahay. Oh. Marami iba't ibang items makikita nyo dito. May mga plasticware, organizer, saucepan, mga thermos, sandok. Halos lahat iba niyang pull out galing sa mall kaya bagsak presyo ng binebenta nila dito. Pero meron din mga warehouse pull out naman na talagang mga bago pa na may mga boxes pa. Halos lahat kasi ng items nila dito mga kitchenware talaga eh, no? Followers na dumating oh, galing ng Upper Bicutan. Hello, shoutout po. Oh, shoutout po. <laughs> Mga followers pala natin to. <laughs> Follow nyo rin. Ngayon naman ay alamin natin yung mga items na mabibili dito. Panglumpia, oo, yun. Magkano to? 500. Sa mga naghahanap ng medicine kit or medicine chest, meron sila dito. 330 pesos. Ito, warehouse pull out to, kaya bago pa talaga siya. So, meron din naman sila nung ibang klase, pero ngayon kasi ito na lang yung available sa kanila. So, this is portable first aid box. Ito yung pampress ng garlic. Stainless steel, 160 lang pala dito sa kanila. Meron din sila dito ng measuring cup, oh. Isang set na, 8 peraso. Ang mura lang din, 120 lang, oh. Meron silang glass serving bowl dito. Mayroong weave basket. Dating 800, ngayon ano na lang, 150. So ito yung sample niya. Alright, so check natin. Ayan siya. Oh, kompleto naman. Ang ano lang pala, ang issue natin, yung tatlong peraso may basag ng konti. So kaya yung tatlong peraso lang yung maayos pa. Kaya mura na lang siya. So 150 pesos. Sa mga naghanap ng mga pang-bake, no? Ito tigo 150 pesos lang sa kanila yung ganito, mga oval. Ayan, no? So meron din mas mura yung ganitong klase, oh. Tig 50 lang yan, yung mga cake pan. Heart cake pan. Meron din bilog ito, oh. Tig 50 yung mas mga maliliit na bakeware, no? So yan. Sa malaki 50 pesos. Ito mga pang ano to, muffin, no? Ayan, oh. Tigwa 150 lang yan, malalaki na yan. Mga pang muffin. Kahit yung ganito, ano lang, 150 lang din. 200. Baunan, mga pambata.
Dalawang layer. Ito guys, so isang set na, 150 lang. Oh, yan. Pero hindi ito lahat ha. So yung 150 ay ito lang dalawang peraso. Ito. Ito. At saka ito. Ayan, yun lang yung tigo 150 pesos. So, ito tigo 100. Ayan. Itong isa, ito yung isang set na tig 250. Ito yan. Tissue stand or tissue holder dito. Ito, tig 200 pesos lang. Aluminum po ito, magandang klase. Dalawang peraso na? 250 na lang yan, sir. Oh. Dalawang peraso.
Dalawang piraso. Uy, dalawang piraso yan.
Pang noodles, oh, initan ng tubig. Pwede rin.
O, di ba parang naging 125 lang isa?
Oh, oo nga pala, no? Kalahati.
Oh, matibay!
Oh, matibay.
Hindi nabasa.
Hindi nabasag, sir. <laughs> Hindi nabasag. Okay na, bilhin nyo na yan, sir. Ang galing na itong turntable, oh. Turntable organizer nila, oh. Tig 300, may 400 sa baba.
Dami ko kasing ganito, te.
Ayan, oh, 300 pesos lang. Sa mga party, no? Pwede to. 30 pesos to. Isang ganito. Pang steam to, di ba?
1, 2, oo, malaki na.
1, 2, malaki.
May takip eh.
Ah, dalawa na siya.
Ayan, oo.
Dalawa na, oh.
Set, ayan.
Isang set na pala, 1, 2. Ang laki nga. Ang mura na nito. Ito ba siya?
Oo, yan.
Ah, okay. Ayan, oh. 1, 2 lang. Magkano kaya dati presyo niyan?
Nasa 2 plus. Eh, 4,000 yun sa ano eh.
2,000 plus?
Lazada, nakita na.
Ah, 4,000 plus sa iba. Dito, tig 1,200 lang yung pang steam. Steamer. 3 layer na eh. Ayan, oh. 3 layer na siya. O, magkano ito?
Na, di ba?
150?
Oo.
Sa baso nyo, ma'am, tig 50 lang din to lahat. Etong ganito malaki. 70, ano? Mas malaki. Mas makapal kasi ito eh.
Pwede pang microwave.
Ah, pwede pala to. Pinakamura nyo sa basurahan, magkano?
300.
Ito?
Oo.
300 na lang to?
Oo.
Oh, ito lang yung pinaka-issue niya, no? May dents lang.
10.
300. Sa malaki?
Yan, 400. Ito, 500. Pag 12 liter, pag 12 liter, 500.
400. Pag 12 liters, 500. Mga sandok pala sila dito. Is 70 pesos lang, oh. Toothbrush holder. Ito, meron sila dito. 150 na lang. And then meron din sila dito 4 pieces ng wine goblet. Ayun, oh. So, magkano lang to? 250. 250 pesos nyo lang mabibili dito sa kanilang garage. Ang presyo nito nasa 400. Ayan, 400 plus. Yung ganitong klase ng bathroom set organizer. So, spiral. Tatlong peraso. Ano lang dito, 200 pesos. May mga shower curtain din sila dito. Ayan, oh. Oh. So, 130 pesos lang. Mga brand, ano po ito, mga branded. Ayan.
Mga presyo nito 200 to 300 nagre-range. Then pang table. Ito guys, may nakita tayo isang set na oh. 130, dalawang peraso na yung ganito, yung hawakan. Oh, pot holder. Oh, meron din yung mas magandang klase. Meron mas magandang klase yung ganito oh. Mas makapal. Isang set din, 270 naman to. Silicone pot holder. Bibili tayo nito isa. Isang set. Slip mat, anti-slip mat triangular. So, magkano lang dito? Ano na lang to, 100. Lagayan ng sabon, di ba? Ng shampoo, conditioner, ayan. Pamilya nila bossing o nila madam, oh. Ayan. Shout out po sa inyo, oh. Taga Upper Bicutan.
Sa mga naghahanap naman ng non-stick pan at cookware, marami niyan sila dito. Tulad na lamang nitong aluminum non-stick cookware. 1,200 sa mall, dito 800 lang. May mga tig 450 lang na induction fry pan, 26 cm. Meron din ng mas mura pa, sa halagang 300 pesos ay may mabibili ka dito. Talaga namang maraming selections of items na mga mall pull out. May mga konting scratch and dents lang yung iba dito. At meron pa tayong nakita dito magandang klase na 26 cm na non-stick fry pan na induction sa halagang 500 pesos lang. At kung ang hanap mo naman ay mas maliit dito, meron din silang 24 cm. Ito naman ay 400 na lang ang presyo, na dati namang nasa almost 700 ang presyo kapag binili mo sa mall. May mga saucepan din sila dito na nagkakahalaga ng 500 pesos tulad nitong copper. At meron din colorful na kung tawagin Spectrum Series na mga aluminum non-stick cookware. Marami pa tayong items na hindi na natin ay ipakita dahil sa biglang buhos ng lakas ng ulan. Kaya naman napaaga ang kanilang pagliligpit.
Abutan na tayo ng malakas na ulan dito sa kanilang garage, oh. Ayan, kaya nakaligpit na sila ngayon dito. Maulan kasi, yung mga display talaga nila dito, pinapasok agad yan kasi nga pag maulan, minsan nagko-close agad sila. So, ayan, ang sitwasyon ngayon namin dito, may mga customer pa rin tayo dito. Liligpit na sila around 3 p.m. ngayon. So, minsan pag umulan na malakas talagang nagsasara na sila dito ng maaga pa. Sa cash, ano pa yung payment option natin dito sa inyo?
Ngayon, tumatanggap na kami ng credit card, Visa, Mastercard, and meron din kaming Amexco. And then pwede na rin kami sa debit card. And then meron na rin kaming PayMaya at saka GCash.
Yun, napakarami pala ma'am, no?
Pwede na.
Oo, dati cash lang dito. Thank you kay ma'am.
Leia.
Ayan, si Ma'am Leia. Isa rin sa mga pwede nyo mapagtanungan dito na mga magagandang item nila dito, no? So, ayan. Out na sila. So, hanggang 4 to 5 lang po sila actually kasi pinapasok po nila to eh, yung mga items. So, dahil nga nasa garage lang tayo and dahil maulan din nga, sa mga nagtatanong again ng location, dito lang sila, no, sa may Veterans Road, Veterans Compound, Western Bicutan, Taguig City. Ayan po yung hospital ng Veterans. Ayan po ang Veterans Hospital. So, pinakang location lang nito, yung Gentle Hands Packaging, yan po yun, no? Tapat din po sila ng Blossom. Ito, Blossom po yan eh. Tapos yan, ito yung going to FTI, going to Alabang, to Bicutan na way. So, along the highway lang talaga sila, ayan, no? Makita nyo yung mga naka-display na mga items nila dito. Garage sale lang po sila dito. So, wala silang online. Kailangan nyo po mag-direct dito dahil wala din silang Facebook page. Okay, so yan, nililipit na po nila madam yung mga items dahil nga pa-close na po sila ngayon.
Yes.
Alright.